Nabasa ko lang po etong post na ito ni Raissa Robles. Siguro ay kilala ng ilan sa atin etong matapang na writer. Mm-hmm. So, tignan natin. May point eh. Totoo, may point talaga. So, minsan iniisip ko rin, katulad nga ng binitawang statement na Attorney Leni Robredo na mukhang mas pabor siya sa ginagawa ni Marcos Junior, ni President Marcos Junior Um, kung ang pag-uusapan nga ay ang issue natin with China sa W P S, mas maganda daw yung mga hakbang na ginagawa netong si uh, B B M or Marcos Junior, President B B M. Pero ito ah, don't you see what's happening? Marcos Junior and his wife are using the Ch- South China Sea conflict to rebrand what the Marcos family is known for internationally. Paano ba nakilala or ano ba ang pagkakakilala hanggang sa ngayon ng buong mundo sa mga Marcos? Siguro na may alam nating lahat yan. Ano ho? Pero talagang may point ha. Naisip nyo rin ba itong statement na ito na itong si um, Madam Raissa Robles? Siguro ang ilan sa inyo ay naisip na rin to. Ano ho? Kaya, yun nga, sabi niya, to make the family more acceptable. Parang pagpapabango itong ginagawang ito ni uh, Marcos Junior kung paano ang approach niya dyan nga sa issue na yan ng W P S between our country and syempre China. So sabi niya, so we must be careful in our support for him. His motives are not pure. Hindi daw pure yung intensyon ni Marcos Junior na yung pagiging, uh, yung pag-flex flex niya that uh, we are supposed to defend our territory, suportado niya ang mga ganong statement ng ating mga kababayan. Mag-ingat daw tayo. Hindi daw pure yung motive na yon natong si Marcos Junior Pero yun nga, bottom line, nasa atin pa rin naman yun eh. Kung kalaunan ay maganda ang kalabasan na itong ginagawang ito ng mga Marcos, ni Marcos Junior, ni President B B M, kung maganda ang kalabasan para sa ating bansa, walang problema. At kung, kung bumango naman ang kanilang pangalan dahil sa ginawa nila, siguro ay matatawag natin na ito na yung ginawa nilang um, or bumabawi na sila doon sa mga hindi magandang um, mga gawain ng kanyang ama na nagdulot nga para yung kanilang pangalan ay, ay hindi maging acceptable internationally.
So kung ganun nga ang nangyayari, o di at least nagsisikap ang ating, ang ating Pangulo na mapabuti ang ating bansa. At the same time, meron din silang hidden agenda na mapabuti naman or gumanda muli ang kanilang pangalan. Bumabawi ang ibig kong sabihin. Pero nasa sa inyo yan. Personally, ako, yun yung stand natin. Kung okay ang kalabasan ng mga programang ito at stand nga ni Marcos Junior tungkol dyan sa West Philippine Sea, pupurihin natin. Pero kung ano man yung kanilang uh, personal na intention, sa kanila na yun. Good luck.